Dahil nga mahilig si Idol mga guys sa bike, no? Dati kasi nagbili siya sa amin ng B M X. So ngayon hindi na B M X ang bibili niya. Bawa, ah, mountain bike na mga guys, twenty-niner pa, te. Gusto niyo makita ang pagbuo ko? Dali lang tawa. Hoy, yun di pota. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So ngayong adlaw ay meron na naman tayong aasimbulin, no? Isang twenty-niner mga guys na mountain bike. Oh. <laughs> Joke lang ha, mountain bike. So ito pala mga guys, palanta ko sa inyo muna ang iyang mga pisa-pisa no nga ikakabit natin. Siyempre mga guys, alam nyo naman si Idol ang may-ari pala nito ay paldo ngayong adlaw ah. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, no, fast forward tayo kasi nga ang iya nga wheelset na buo ko na na ate. Palanta ko na sa inyo kung anong porma. Ayan, nabaw ko namin isang iyang nga wheelset mga guys. Sobrang gaan yan ha. So bali ang iya nga brand sang tire mga guys, no, kaya gitakod namon da para magmagaan ang iya wheelset si Este nga Pax Trail, oh. Tapos mga guys, ang iya galing nga frame no ay Mountain Peak na Monster baute. Kay forty-four millimeters ni mga guys ang iya nga head part. Siyempre tatakodan na natin ng self bearing baw ka namin na sa mga guys, oh. Pero bago nyo mga guys ikabit, siyempre lagyan nyo muna ng papadanlog bago hugutin. Oo, kasi nga pag hindi nyo nabutang ang papadanlog, magdugay-dugay ragitnet na sa te, hindi naman namin dugay-dugay biring mo guba. Oh, kabati ka, oh, biring mo maguba. Oh. <laughs> Animal.
Gago!
So ayun na nga ni mga guys, do habang si Boy Alublak mga guys nagtatangod ng crankset, nagtatangod, nagtatakod, ay nagpipitlan ako. Sorry mga guys ha. Ako naman dito mga guys nagbibisi-bisihan sa pagtakod ng kanyang stem, oh, kasi nga mga guys, ang bali idol sa akon, di na daw pagbutangan spacer kay basi ma bunggoy adughan ay hindi man nami bla magkulo sa skilidalan. <laughs> Eh tinanggal ko, inubos ko talaga.
Gago!
Tapos tinakodan na natin mga guys ng handlebar. At syempre dahil sobrang haba no, eight hundred millimeters ang iyang uh, handlebar nga stock, at inutdan ta hinimo ta nga seven hundred millimeters mga guys no. Tapos kinabitan na natin ng grip na silicone tsaka bar end. Ah, bar end ba yung tawag dyan? Ah, basta ah, ginasungsong sa puntam no bila bla. <laughs> Yun di puta.
Wow!
So mga guys, magtatanong pala na kung anong preno na kinabit natin dito ay M T two hundred mga guys na Shimano. Tapos, ah, syempre mga guys, hindi natin yan uh, ano pabayaan, no? Dahil nga mahaba ang hydraulic hose, kailangan natin yang putulan, no? Mga guys, hindi pwede nang sambod-sambod. Di sa mo na gusto namon niya. Nami-nami, ginasaya ko magwa, bala, oo, quality ang pagplastar sa hydraulic hose niya.
Uy, uy, sana all.
Tapos mga guys, syempre magtakod tayo ng pedal. Hindi natin kalimutan, lagyan papadanlog ang ibang dagani magtakod. Gani, wala gid ginabutangan. Te, kung maghukas ko, nabudlayan na gid kuya. <laughs> So ayan na nga ni mga guys. So natapos na nating buuin na twenty-niner ni Idol Mountain Peak na Monster. Baw, naka-air shock siya, no? So bago mga guys siya pumuli, siyempre titestingan niya muna ito kung maganda ba ang rolling, maganda ba yung takbo. Ah, ganyan talaga mga guys. Magtapos mo gani assemble, kinanglan ginaiya nga testingan, kasi pag hindi mo na testingan yan, ah, budlay na, basi karon magpigaw-pigaw kambiyay, at least ya ma-align ta, o, di ba la?
Sana all.
O sige na, hasta na lang kita didrino. So sa mga followers ko, thank you so much. I love you. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye. <laughs>